Miss Zsa Zsa Padilla, agad may pambuking matapos niyang maobserbahan si Kim Chiu at Paulo Avelino sa set. Nagsimula na ang taping kasama ang ibang cast ng The Alibi sa Cebu. Matatandaan na ibinahagi nga noong nakaraang araw na kabilang dito ang batikang aktres na si Miss Zsa Zsa. Happy na happy dahil isa rin siya sa kinikilig sa dalawang ito. First time niyang makakatrabaho ang couple. Kaya naman unang araw pa lang, ganado na agad sa set. Ibinahagi ni Miss Zsa Zsa na grabe pala talaga kung magbigay ng oras at pag-aalaga si Paulo kay Kim Chiu. Pati sa mga solo shoot nito ay present siya at tinutulungan o tulungan ang mag-asawa. Kaya maging siya daw ay napapangiti sa dalawang ito. Ayon nga sa mga komento, "Thank you, Miss Zsa Zsa Padilla. Alam namin na nakatrabaho mo na si Kimi before. Pero iba kapag kasama din si Paulo Avelino. Sa showtime pa lang, every time na hurado si Miss Zsa Zsa, ay nababanggit ang KimPau. Thank you sa paayuda. Nawa, marami pang baon na pangbubuking. Abangers na kami next time." Ayon pa sa isang komento, "Kita nyo yan mga bashers? Love na love ng mga artista ang KimPau. Kayo lang yung maraming say at napapansin. Iyak na naman sila kasi puring-puri ang mga idol namin." Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman? Kinilig din ba kayo rito? Aming excited na sa The Alibi Project.